Yan mga bro, so magandang araw sa inyong lahat. Ano, meron tayo dito ang Aerox one five five mga bro. Ang problema nito mga bro ay namamatay tapos nagkakaroon siya ng error twelve. So ngayon mga bro, meron akong i-share sa inyo kung saan ba nanggagaling or ano yung mga pwede, nung, pwede nyong i-check kapag ka nag-error twelve yung inyong mga Aerox or sa N MAX. Sa N MAX tsaka sa Aerox, malimit ito mga bro. Isa ito sa issue ng Aerox yung nag-error twelve. So ngayon, uh, bibigyan ko kayo mga bro ng mga tips kung ano yung mga possible na dahilan at mga pwede nyong i-check kapag ka nag-error twelve yung inyong mga motor. Okay, so yun mga bro, bago natin umpisahan yung mga bago pa lang sa ating channel, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe para po lagi kayong updated tuwing mag-upload po tayo ng mga panibagong videos. Yan mga bro, so dito na tayo. Kung mapapansin niyo mga bro, bali kinalas na natin yung tangke tsaka yung side bearings. Uh, shoutout pala sa ating tropa, dumayo pa yan, oo. Galing pa ng Sega Game, hali. Ano, Quezon City. Quezon City mga bro, galing ng Fairview. So dito mga bro, sa Aerox, malimit talagang ang pinaka-issue nito, ano mga bro, ang pinaka-issue niya ay, nakikita niyo mga bro itong sakit na yan. Ayan, kulay dilaw na yan, dito tayo. Ayan. Yang kulay dilaw na yan, hindi naman talaga yan yung stock. Meron talaga siyang sariling socket yung pang Aerox. Kaso ang problema, nasusunog. Ayan. So marami na tayong Aerox na ginawa, direkta na lang natin yan. Pero dito, meron mga shop na nagbibenta ng ganitong klaseng device. Para siyang lugs sa mga electrical, terminal lugs. So isang bolt, tapos nilalagyan na lang ng nut. Pwede yan mga bro, matibay din naman yan. Ayan. Isa sa i-check ko mga bro kapag ka nag-error twelve, itong socket yung nandito. Yung pagitan ng stator at saka yung papunta ng E C U, itong matatabang wire na yan. I-check nyo yan mga bro kasi malimit, masunog yan. Okay? Isa pa, ito mga bro, itong wires na ito. Itong wires, ito, kita nyo yung wire na yan, galing din ng stator yan. Yan, may isang, may mga wire dyan papunta ng stator. I-check nyo rin yan, baka putol or nasunog. Tapos, isa pa mga bro ay, ito. Ito yung ating E C U mga bro. Dito yung gilid na yan, dito rin nakakunik yung tatlong wire na mataba. Ito. Yung kulay green, tapos kulay puti, tapos yung kulay pula. Minsan, nasusunog din yan. Dito naman kung nakikita nyo, wala naman siyang sunog. Lilinisan na natin yan lahat mga bro. Ano? Isa pa. Ito mga bro.
Yan, malimit ito mga bro. Kapag ka na-check nyo na, na-check nyo na lahat, wala pa rin, possible na madumi yung stator or palitin na. Yan, tapos lalong-lalo na mga bro yung C K P or yung tinatawag na crankshaft position sensor. Malimit, nakita nyo naman mga bro, ano na to eh. Itim na itim na. So lilinisan natin ito mga bro kasi magkano ang isang buong set ng stator. Dati walang nabibili na C K P, ngayon mayroon na. Kung di ako nagkakamali, one six ang presyo nito ng C K P. Eh yung buong stator, mamahal to mga bro. Hindi lang tatlong libo ito, hindi lang apat na libo. Nasa anim na libo yata ang original na stator ng Aerox. Kaya medyo masakit-sakit. Tapos kapag ka wala pa talaga mga bro, pinalitan nyo na, i-check nyo mga bro yung kung maganit na bang umikot yung buong makina. Posible mangyari yan mga bro, posible mangyari yan. Pero dito kasi lilinisan natin to. To? Eh, grabe, kawawa naman talaga. No, hindi na makakapangsyon ng ayos kapag ka ganito yung kadumi. Linisan natin. Kasi yung pan C V T, try tayo daw kung malinig. Kung kaya. Kaya daw. Linisan natin, napakalupit ito mga bro. Pati yung loob na yun, linisan natin yan. Tapos lalagay tayo ng goma kasi ang pinanggagalingan niya ng dumi na yan mga bro, dito yan, nanggagaling sa taas oh. Sige nga. Wala namang hangin na eh. Pinakamalupit na paglilinis. Ay tunay! Kaso malaw yung pressure niya, no? Kaya medyo sa mata. Paputi, aking matindi yun. Tapos mga bro, gagawin natin dyan, ano, lahat ng sakit na konektado sa stator, uh, lilihain natin, ititik natin kung nagkakaroon ng loose connection. Kaya ang problema kasi nito mga bro, ng motor na ito, ay namamatay, tapos nalabas yung error twelve. Tumitigil bigla. Tapos galing na sa diagnostic, wala kasi tayo mga bro diagnostic tool, mahal kasi. Galing na sa diagnostic tool, ang problema, wala naman nakita ang error. Problema. <laughs> Yun ang problema. Ay, dahil ng laog. Malae.
Brasan pa, tornilyo.
Ha? Oh, maluya lang. So, medyo maluya lang. Mga bro, linisan natin yan lahat. Pati itong mga to, mga sakit. Tapos, kakaskasin natin yung mga matatabang sakit na yan. Yan. Para magkaigi. Kasi mahirap. Huwag ka ganito mga bro, nahirap. Sa error twelve kasi mga bro, mayroong mga error twelve na tumitigil. Mayroong error twelve na nag-error twelve pero tumatakbo. Mayroong ganon, tumatakbo. Mayroong error twelve na pag, pag nag-error twelve, mamamatay ang motor tapos aandar ulit. Mayroon naman error twelve, hindi na talaga umaandar. Eh, marami kasi mga mga marami mga bro na possible na dahilan kung bakit ganon, ano. Bakit malugad? Gayman.
Lugas mo.
Malalim. Yan mga bro, so lilinisan muna natin. Eh kung mapapansin nyo, nakarekta na rin yung switch side stand. Eh wala pa rin, namamatay pa rin. Linisan natin mga bro lahat ng sakit ng sensor. Lahat ng mga sakit, bugahan natin ng W D forty, tapos bugahan natin ng hangin mga bro. Yan mga bro, so siguro hanggang dito lang muna yung video natin. Ano, update ko na lang kayo mamaya mga bro kapag ka nalinisan natin yan, naibalik na natin yung case at itatry natin patakbuhin kung mag-error twelve pa ba siya. Okay, so hanggang dito lang. Magandang araw sa inyong lahat at ride safe lagi mga bro. Ano nan? Malain yun eh. Meron tayong sirani ko dito mga bro. Ha? Di, gagalaw-galawin mo nga.